Nagluluksa at nakikiramay ang mga senador sa pagpanaw ni dating Senator Rene Saguisag. Kinilala ni Senate President Juan Miguel Zubiri si Saguisag bilang taong may dangal, dignidad at integridad at tunay na statesman. Ipinaalala ni Zubiri na isa si Saguisag sa mga lumikha ng mahalagang batas ukol sa pagtataas ng standard sa public service, kagaya ng Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at ng Ombudsman Act of 1989. Aniya, isang termino lang naging senador si Saguisag pero ibinuhos ang buong buhay sa pagsusulong ng hustisya at pagkakapantay-pantay at nagbigay ng libreng legal services sa mahihirap. Sa pakikidalamhati ay kinilala naman ni Senator Grace Poe si Saguisag bilang masigasig na advocate ng good governance at justice at legal luminary na tumulong sa mahihirap. Sabi ni Poe, sa hinarap niyang kaso ukol sa pagkwestiyon sa kanyang citizenship noon, tumindig sa kanyang panig si Saguisag. Sa kanya rin pakikiramay, kinilala ni Senator Chiz Escudero si Saguisag bilang patriot, nationalist at tapat na public servant at ginunita na nagsilbi si Saguisag na human rights